Aries, ang Aries ang galaw ng kalikasan na bigay na ugali, ngayong araw, ang apoy ng iyong enerhiya ay lalong iinit ngayon, kaya asahan ang pagiging masigla at masigasig sa iyong mga gawain. May likas kang tapang na susubok sa iyong pasensya, lalo na kung may mga hindi inaasahang hadlang. Maaaring maramdaman mo ang pangangailangang ipaglaban ang iyong opinyon, ngunit mas makabubuting pag-isipan muna bago sumagot ng may diin. Ang galaw ng hangin sa kalikasan ay tila nagpapaalala na ang tiyaga at hinahon ang susi sa mas mainam na resulta. Maging mapanuri sa iyong paligid at huwag hayaang maapektuhan ng bugso ng damdamin ang iyong mga desisyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, ang Taurus ang galaw ng kalikasan na bigay na ugali, ngayong araw, ang likas mong pagiging mahinahon ay magiging kalamangan mo ngayon, lalo na sa mga sitwasyong nangangailangan ng pasensya at pangunawa. Tulad ng matibay na lupa, ikaw ay magiging sandalan ng iba, ngunit tandaan din na maglaan ng oras para sa iyong sarili. Ang galaw ng kalikasan ay nagsasabing may mga bagay na hindi dapat minamadali, hayaan mong dumaloy ng natural ang mga pangyayari. Mag-ingat sa sobrang katigasan ng ulo, dahil maaari nitong pigilan ang mga bagong oportunidad na nais pumasok sa iyong buhay. Buksan ang iyong isip sa pagbabago at yakapin ang mga bagong ideya ng may kapanatagan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini, ang Gemini ang galaw ng kalikasan na bigay na ugali, ngayong araw, ang simoy ng hangin ay tila nagdadala ng pagbabago sa iyong isipan ngayon. Maraming ideya at bagong kaalaman ang maaaring dumating, kaya tiyaking may sapat kang oras upang unawain at pag-isipan ang bawat isa. Maaaring makaramdam ng kalituhan o labis na pagkaabala sa dami ng iniisip, kaya subukang ayusin ang iyong mga prioridad. Ang likas mong husay sa komunikasyon ay maaaring maging sandata sa paglikha ng maayos na ugnayan sa iba. Huwag lamang hayaang lumabis ang pagdududa sa sarili, maging tiwala sa iyong kakayahan at hayaang dumaloy ng malaya ang iyong mga saloobin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Cancer. Ang Cancer ang galaw ng kalikasan na bigay na ugali, ngayong araw, ang tubig ng iyong emosyon ay maaaring dumaloy ng mas malalim ngayon. Ang pagiging sensitibo mo sa damdamin ng iba ay maaaring maging dahilan upang madama mong mabilis kang maapektuhan ng mga pangyayari sa paligid. Ngunit tandaan, tulad ng alon sa dagat, kailangan mong matutunang kontrolin ang bugso ng iyong emosyon. Huwag hayaang lamunin ka ng mga pangamba, sa halip ay gamitin ang iyong intuition upang makita ang mas malinaw na larawan ng sitwasyon. Ang kalikasan ay nagpapahiwatig na ang tunay na lakas ay nasa kakayahang harapin ang emosyon ng may balanse at hinahon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo ang galaw ng kalikasan na bigay na ugali, ngayong araw, ang araw ay sumisikat ng mas maliwanag sa iyong buhay ngayon, at dala nito ang dagdag na kumpiyansa at lakas ng loob. May posibilidad na ikaw ang maging sentro ng atensyon sa iyong paligid, kaya siguraduhin mong ginagamit mo ito sa tamang paraan. Ang galaw ng kalikasan ay nagsasabing maging bukas sa pakikinig sa iba, at hindi lamang sa pagpapahayag ng sarili. Ang tunay na leader ay hindi lamang nagpapakita ng tapang kundi marunong ding umunawa sa pangangailangan ng iba. Huwag matakot na ipakita ang iyong tunay na damdamin, ngunit tiyakin mong ito ay may kasamang respeto at malasakit. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Ang Virgo ang galaw ng kalikasan na bigay na ugali, ngayong araw, ang iyong likas na pagkamapamaraan ay magiging kapaki-pakinabang sa araw na ito. Tulad ng matibay at organisadong lupa, ang kakayahan mong magplano at mag-analisa ay magbibigay sa iyo ng kaayusan sa iyong mga gawain. Gayunpaman, huwag hayaang maging hadlang ang sobrang pagiging perpeksyonista. Ang kalikasan ay nagpapaalala na kahit ang pinakamagandang tanawin ay may kaunting di kasakdalan. Mas mainam na tanggapin ang mga bagay sa kanilang natural na anyo at matutong mag-adjust sa daloy ng panahon. Hayaan mong ang pagsusumikap mo ay maging instrumento ng kabutihan, hindi lamang para sa iyong sarili kundi pati na rin sa iba. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Libra, ang Libra ang galaw ng kalikasan na bigay na ugali, ngayong araw, ang himig ng araw na ito ay nakatuon sa balanse at pag-unawa. Maaari mong mapansin na ang iyong emosyon ay mas madaling maapektuhan ng kilos ng iba, kaya't mainam na panatilihin ang mahinahong disposisyon. Ang kalikasan ay nagpapahiwatig ng pangangailangang makinig ng mas mabuti sa mga sinasabi ng iba, upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Ang mga gawaing nangangailangan ng pagpapasya ay mas madaling malulutas kung magbibigay pansin sa magkabilang panig ng isang sitwasyon. Sa aspeto ng relasyon, isang mainit na pag-uusap o malalim na diskusyon ang maaaring magbigay linaw sa ilang bagay. Sa trabaho o negosyo, maaaring dumating ang pagkakataon upang muling timbangin ang iyong mga desisyon at alok. Ang tiyaga at mahinahong pakikitungo sa mga taong nasa paligid mo ang magiging susi upang mapanatili ang kapayapaan sa araw na ito. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, ang Scorpio ang galaw ng kalikasan na bigay na ugali, ngayong araw, malalim ang galaw ng kalikasan sa iyong paligid ngayon, kaya't maaaring makaramdam ka ng kakaibang sigla sa iyong kalooban. May mga bagay na matagal mo nang nais ipahayag ngunit hindi mo magawang ilabas, ngayon ang tamang oras upang bigyang laya ang iyong damdamin. Ang iyong kakayahang magsuri at umunawa ay mas lalong tatalas, kaya't huwag kang matakot gumamit ng masusing pagninilay sa bawat desisyong gagawin. May babala rin ang kalikasan tungkol sa pagiging mapanuri sa mga taong pinagkakatiwalaan mo, dahil hindi lahat ay may dalisay na layunin. Sa aspeto ng pamilya at pakikipag-ugnayan, maaaring may lumitaw na usaping kailangang ayusin. Sa trabaho, mag-ingat sa biglaang pagbabago ng plano, at tiyaking mayroon kang alternatibong solusyon sa anumang hamong darating. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius, ang Sagittarius, ang galaw ng kalikasan na bigay na ugali, ngayong araw, ang enerhiya ng araw na ito ay puno ng paggalaw at pagbabago. Maaari kang makaramdam ng pagnanais na lumabas sa iyong comfort zone at subukan ang bago. Ang kalikasan ay nagpapahiwatig na ang pagsubok sa iba't ibang pananaw at pamamaraan ay maaaring magdala ng positibong resulta. Ang di inaasahang impormasyon ay maaaring dumating, kaya't manatiling bukas ang iyong isipan. Sa aspeto ng personal na pag-unlad, ito ang tamang oras upang ituon ang pansin sa iyong mga pangarap at ambisyon.
Ang mga koneksyon at pag-uusap na magaganap ngayon ay maaaring magbigay ng inspirasyon sa iyo upang magpatuloy. Mag-ingat lamang sa sobrang pagpapakaabala, dahil maaari itong magdulot ng labis na stress kung hindi mo makokontrol ang iyong oras. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn, ang Capricorn ang galaw ng kalikasan na bigay na ugali, ngayong araw, ang katatagan at disiplina ang siyang itinatampok ng kalikasan sa iyo ngayong araw. Maaaring may mga sitwasyong mangangailangan ng iyong matibay na pagpapasya, at hinihikayat kang gamitin ang iyong likas na pagiging praktikal upang mapanatili ang balanse. Ang ilan sa iyong mga plano ay maaaring magkaroon ng bahagyang hadlang, ngunit huwag mong hayaang panghinaan ka ng loob. Ang tiyaga at maingat na pagpaplano ang magiging sandata mo upang mapagtagumpayan ito. Ang araw na ito ay maaaring magdala rin ng pagkakataon upang pagtuunan ng pansin ang iyong pangmatagalang layunin. Sa mga relasyon, maging bukas sa pagbibigay ng oras at pag-unawa, lalo na kung may mga hindi pagkakasunduan. Ang mahinahon at maingat na diskarte sa pakikitungo sa iba ay makakatulong upang mapanatili ang maayos na samahan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius, ang Aquarius ang galaw ng kalikasan na bigay na ugali, ngayong araw, ang kalikasan ay nagpapahiwatig ng isang araw na puno ng kuryosidad at mga bagong ideya. Maaaring makaramdam ka ng inspirasyon na sumubok ng isang bagay na naiiba mula sa iyong nakasanayan. Ang iyong pagiging mapanlikha ay maaaring magdala ng mga makabuluhang pagbabago sa iyong buhay. Ito rin ay isang magandang araw upang makipag-ugnayan sa iba, dahil ang iyong pananaw ay maaaring magbigay liwanag sa kanilang mga sitwasyon. Sa trabaho o negosyo, maaaring may dumating na bagong pagkakataon, kaya huwag matakot sumubok. Ang tanging paalala ng kalikasan ay maging maingat sa mga detalye, upang maiwasan ang mga hindi kinakailangang problema sa hinaharap. Sa personal na buhay, maaaring may pagkakataon upang muling makipag-ugnayan sa isang taong matagal mo nang hindi nakakausap. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Pisces, ang Pisces ang galaw ng kalikasan na bigay na ugali ngayong araw. Ang araw na ito ay puno ng banayad ngunit makapangyarihang enerhiya mula sa kalikasan. May hatid itong inspirasyon at pakiramdam ng lalim sa iyong emosyon. Maaaring mas mapansin mo ang iyong intuition na gumagana ng mas malinaw kaysa dati. Mag-ingat sa mga pahiwatig ng iyong paligid, dahil may mga mensaheng maaaring dumating sa pamamagitan ng panaginip o hindi inaasahang senyales. Sa aspeto ng trabaho, maaaring may pagkakataon upang mapagtanto mo kung ano talaga ang gusto mong tahakin. Sa usaping personal, ito ay isang magandang araw upang pagtuunan ng pansin ang iyong sariling kagalingan, pisikal, emosyonal, at espiritual. Ang pagbibigay ng oras para sa sarili at pagpapahinga ay makakatulong upang mapanatili ang balanse sa iyong buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.